Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez, Mama Sagre Channel, a faith healer, also Matarider. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this reading is um a special gabay for the month of May twenty-five hanggang May twenty, uh, May thirty-one for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirits for the sign of Virgo. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? Alamin at tuklasin. Eto na. So there's a the Three of Cups. So there's a third party involved, no? So something and information. May mga bagay na malalaman ka dito, guys, no? There's a the happiness, celebration events, family gathering. And because there's a the Six of Wands for a victory is yours, no? Talaga mapagtatagumpayan mo lahat ng mga ganap mo sa buhay. And because there's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. So may mga bagay na mapagta- matatagpuan mo at ma maaring malalasap mo. The, and because there's a something parrot here na parang represent dito na pagiging madaldal, no? Parang meron nagbibigay ng impormasyon sa'yo, no? Kumbaga, the more kasi na parang um, nagiging success ka sa mga bagay-bagay, kumbaga mas lalong lumalapit sa'yo ang chismis or may marami sa'yo lumalapit na impormasyon. There's a Three of Wands for waiting for result, waiting for a ship, no? May mga bagay na kailangan mong hintayin. Now, there's a something paying off, no? So, there's a trouble, guys. Additional messages. And of course, there's an information with the devil card. So there's a something of toxicities or negativities or something of black magic involved. Represent the Ten of Wands. So something burden, no? Kumbaga may mga bigat at uh, tanong ko, sakripisyo at paghihirap na nangyari sa'yo from the past. And eventually until now, no? Nakakaranas ka pa din ng kumbaga kabigatan. And because there's a um, that devil card na nagre-represent dito ng uh, blockages, no? Maraming um, kumbaga humahadlang, no? At nagbibigay sa'yo ng pabigat kaya siguro hindi ka makaalis sa sitwasyon. The Three of Cups represent what?
The Two of Pentacles. So there's a balance. So kailangan mo maging balance dito, emotional at practical. The Six of Wands represent the King of Pentacles. So there's a visions, guys. Unti-unti mo na makikilala, makikita o masisilayan lahat ng mga ganap sa'yo na magtatagumpay ka at the end of the time. Nine of Pentacles represent the Hermit card. So there's a soul searching. May mga bagay na lilinawin sa'yo. May mga bagay na makikita mo ang uh, uh, or matutuklasan yung mga bagay-bagay, no, na may kinalaman about sa finances and career. No, kumbaga may mga bagay dito na mensahe by your intuitions, no, and dreams, no, by visions, and of course a prophecy or something, um, an instinct, no? May uh, may mensahe sa iyo ang ating gabay. So let's see what is the Three of Wands. So there's a, the Ten of Pentacles with the long-term success and long-term investment and financial securities. No, kumbaga hintayin mo. May pangmatagalang eksena dito at sinasabi dito there's a travel, guys. No, connected siya ng travel. Ibig sabihin this is a business trip or something, uh, um, kumbaga promotions and business um, ideas. So let's see what is the Tower moment for um, Five of Cups. So something regret and disappointment. So marami nagagalit na naiinis sa'yo. So technically, kumbaga may mga taong ginagawa siya para, ay may mga bagay na ginagawa siya sa'yo para magkaroon ka ng blockages, para hindi mo magawa lahat ng mga plan or gagawin mo eksena. Para magkaroon ng um, something failure or something um, regret, no? Para ma hindi mo maisakatuparan. Huwag ka dyan gumalaw. Doon, higa. Higa. Okay, let's see. What is additional messages with the Ten of Wands? Represent the Four of Cups. Reevaluate or analyze. So may mga bagay dyan na kailangan mo pag-isipan. May mga bagay na kailangan pagmunihan, no? Kumbaga, i-analyze mo, i-visualize mo, no? Bago ka mag-take ng action. Kasi baka, baka magbigay sa'yo ng pabigat or um, kumbaga maipit ka sa sitwasyon. No? So let's see what is the Three of Cups and because the Two of Pentacles represent the Seven of Cups. Some, something opportunities or something um confusion rather, no? Parang may mga bagay dito na parang guguluhin ka sa sitwasyon. No, it's either a friend or relative or something um environment or kapitbahay mo. Maaaring kumbaga maraming tao nga dinidistract ka, no? Kaya panatilihin mong balanse lahat ng mga gagawin mong action. The Six of Wands and the King of Wands represent the Nine of Cups with the wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na dito. May mga bagay na may isa sa katuparan dito. Kumbaga unti-unti mo nang maki- makikita o masisilayan yung unti-unting pag-angat or pag-asenso or pagbangon mo, no? Ganon. The Nine of Pentacles and the Hermit card represent what? And the Three of Swords. See, I told you so. Kumbaga, there's a sign of synchronicities na maraming naiinggit behind your back. Kung binibigyan ka ng mensahe na pay attention sa paligid mo, na may mga tao dyan na pinagkakatiwala mo, eventually tinatraidor ka behind your back, no? Kumbaga mag-ingat. And of course, there's a Three of Wands and of course, the Ten of Pentacles represent the King of Swords. Being wise and being um, intelligent sa lahat ng gagawin mo action. There's a mental clarity. No, bibigyan ka ng um, kumbaga katalinuhan, no? At um, kaliwanagan sa lahat ng bagay sa'yo.
Na may mga bagay kang kailangan putulin, alisin sa hanay mo, no? May mag, may mga magsisilbing anay dyan or may magsisilbing komplikasyon para masira ang mga pangarap mo or plano mo sa buhay. Kaya mag-ingat, maging matalino ka sa mga alam mong uh, parasites, no, guys? So let's see what is the Devil card and of course the Five of Wands. So there's a Seven of Wands, you are being protected, no? Kumbaga protektado ka kahit nagawan ka ng eksena nila, you are being protected, no? May mga prote- it's either protection, may protection ka na sa bahay, sa tahanan, sa sarili mo. No, kaya there, there's a um, tendency na parang nagkakaroon ng something failure. Yung ginagawa niya parang hindi na siya nag-ano, hindi na siya nag-work, no? Kumbaga there's a something blockages, naka-block na ay kumbaga or block, no? Yung blockages na ginawa niya naka-block na sa'yo. So eventually hindi na tumatalab. Okay. So let's see what is the Ten of Wands and the Four of Cups. Represent the Emperor, no? There's a mature enough and being um higher standard. Kailangan kumbaga hindi ka na yung katulad dati na padalos-dalos sa mga desisyon, no? Kumbaga alam mo na kung paano mo panghahawakan, pag-iisipan yung mga bagay-bagay bago ka mag-take ng action. Ganon. Kumbaga matalino ka na ngayon, hindi na basta-basta magpapabudol or magpapauto kung kani-kanino man, di ba? Let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Ace of Cups for a new love life, no? There's a new offer. May bagong pag-ibig na papasok dito. There's a Nine of Swords. Nagkakaroon ka ng overthink or sleepless nights, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, iwasan mo kasi mag-isip ng uh, you're being paranoid, guys. Kaya siguro, kumbaga, nai-stress ka. And because there's a, the Three of Pentacles with a collaboration, no? There's a something unity, kailangan mong uh, makipag-usap or makipag, um, kumbaga, getting to know each other first. Ganon. Kumbaga, kilalanin, tuklasin, alamin yung buong pagkatao bago ka mag-next, um, kumbaga, mag-proceed for another level of commitment. Ganon. Another message is about sa career. Sa career mo naman, there's a the Queen of Cups by healing. Magkakaroon ka na ng healing dito, guys. No? And of course, there's a Knight of Wands by slow and steady. Basta sinasabi sa'yo dito, maging mahinahon ka, no? Gamay-gamayan mo lahat ng ganap mo sa buhay pagdating sa career and pagdating sa finances mo. Magkakaroon ka na ng healing. Unti-unti ka ng, um, kumbaga, mag, kumbaga luluwag, no? Sa pagdating sa finances. Mag-ingat ka lang, there's a Ten of Swords, there's a backstab, no? May mga traidor. Mag-ingat ka lang. No, there's a betrayal. And because there's a Wheel of Fortune for a turning back to your favor. No, iikutin ka pala na maaari pumabor na sa iyong sitwasyon. So let's see additional messages about naman sa love life. So about sa love life, so there's a, that Six of Pentacles with the giving, receiving something by the universe, no? Kumbaga may give and take na, no? Kumbaga hindi lang give ng give, hindi lang take ng take. Pagdating sa relationship, balance na. Balance na, and there's a Two of Cups with a partnership, no? Kumbaga may pa, may pakikipag-ugnayan din dito. Kumbaga hindi na yung basta-basta na parang um, kumbaga siya na lang yun, na, kumbaga yung siya lang yung nakikinabang, siya lang yung nag, parang ikaw lang yung panay bigay. For this time, kumbaga balance na kayong dalawa. There's a partnership talaga. No? Love life, career, finances, kumbaga balance siya. Parang binubuo niyo yung pangarap niyo na magkasama. No, no.
Mamaya ka na dyan. Nagre-reading si nanay. Huwag ka maingay. Nasa naka-video ko. Ano ka muna? Okay. So let's see what is additional messages for um for health. So there's a five of wands. So see complication. Mag-ingat ka ha, may mga nararamdaman ka dito. Umiwas ka sa mga kinakain mo. There's a nine of cups. So see, there's an offer. Yung mga binibigay, mga bigay-bigay, umi- mag-iwas ha. Umiwas ka sa mga binibigay sa'yo. There's an ace of wands for a new offer. And there's a new beginning coming in for you. Basta mag-ingat, iwas ka sa pagbibigay, no? May hihingi daw dyan ng uh, pasensya, tawad, pero eventually meron pala yung hidden agenda. Mag-ingat ka, there's a lot of competitors dito, maaaring ginagawa ka ng hindi maganda, pero eventually hindi mo naman siya nara, kumbaga, hindi siya tumatalab, no? Hindi siya pumapasok sa'yo. Parang, um, kumbaga, it's either you are being protected, no? Basta iwasan mo lang yung tumanggap ka ng pagkain, no? Yung galing sa kanya o inumin. Okay, let's see. What is additional messages for uh, magical fairy messages? For magical fairy messages represent what? For magical fairy messages represent easy does it. So stop trying so hard to control everything and all the doors will open for you, no? Huwag mong pilitin yung isang bagay na alam mong hindi pa napapanahon, no? Hindi pa para sa iyo. At the same time, there's a vegetarian. Umiwas ka sa mga uh, mga karne, no? Kailangan mo ng um, ng mga vegetables, fruits, no? Na makakatulong sa iyo to um, to boost your um, immune system. Okay, so let's see what is the yin and yang oracle card. So there's a close-up, no? You are being guarded, pinoprotektahan, pinapangalagaan ka ng ating angel spirit. And there's a something of freedom and leap, no? Parang sinasabi dito na magtiwala ka man ng palataya ka, papalayain ka sa mga worries mo. Financial crisis, um, heartbreak, no? And of course, um, uh, even sa health mo, no? Pagagalingin ka dito, kailangan mo lang palayain yung sarili mo sa mga worries mo. And of course, let's see what is the synchronicities. And there's a speaker truth, speaking truth, no? Kumbaga maraming yung chismakers, di, di ba tulad na sinasabi ko, may balita ka matatanggap. Or ibig sabihin na sa bahay ka lang maraming chismis na nanggagaling sa'yo. No? Sa mabasta nakabuyang yung pinto. And in tune, no? There's a something na parang there's a partnership. Okay, there's a partnership, guys. And there's an if you believe, no? Angel's answer, kung naniniwala ka lang daw na lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, ay ay ipagkakaloob. Basta naniniwala ka, ipagkakaloob sa'yo, makukuha mo. And this situation will improve, no? Magsisimula, magbabago na yung sitwasyon mo dito. Unti-unti na magkakaroon ng improvement. And there's a recovery, diba? Recovery here. So, ibig sabihin talaga makaka-recover ka na sa da- lahat ng mga pinagdaanan mo. My God! So, let's see what is Archangel Michael.
And energy healing works, no? Kumbaga pagagalingin ka nga, no, ng ating poong Maykapal, ng ating mga gabay, lalo-lalo na ating Archangel Michael to protect your power. And there's a your home is protected by angels, ni? May, pagdating sa tahanan, protektado din daw ang ating mga gabay. And write about your thought and feelings, no? Kumbaga, sundin mo lang daw ang sinasabi ng isip at puso mo. No, talagang ngayon ang ibabatid at ipapakita sa iyo ng ating mga Maykapal. So, let's see what is the chakra messages. In peace. So, see, I told you, may humaharang talaga para hindi matupad yung mga pangarap mo. And there's a guest, no? Mag-iwa, uh, mag-ingat ka sa mga guests mo. Yung mga bumibisita sa'yo, mag-ingat ka dyan. And there's an abundance, no? Magkakaroon ka ng kasaganahan. Diba? So, let's see what is the romance angel, uh, what is the Moonology? A time for healing. So, kailangan mo rin pa talaga maghilom, magpa, magpa-heal ng bongga, ha? Nandun ka sa oras o uh, nandun ka pa sa panahon ng healing session, no? And emotional running high. So, this is the moment na magiging emotional ka na. And don't let pride get in your way. No? Iwasan mo magdrama. Oh my God. There's a something ego ko na nasa sense dito. Yung pride kasi parang sense of drama. So, romance angels represent what? Passion, no? Gamitin mo daw ang, um, ang passion mo pagdating sa love, 'di ba? Kumbaga kapag nagmahal ka ba, ano bang ganap mo? Ano ba yung kaya, kaya mong ibigay, 'di ba? And there is an finances and career. So may kinalaman sa finances and career mo. And there's a you deserve love. Deserve mong mahalin kasi masyado kang ano eh, kumbaga na, napaka mabait, uh, never being generous and kindness mo eh, no? Kaya kailangan talaga, kumbaga ipagkaloob sa'yo yung uh, pagmamahal, no? Yung tapat na tao magmamahal sa'yo ng lubos. And there's a judgment for um, something uniqueness, no? May something nakakaiba sa'yo eh. Kaya may mga taong lalapit para mahalin ka. And there's a blame, no? Kumbaga wala kang ibang masisi, walang ibang sisisihin kundi ang sarili mo sa lahat ng gagawin mo action, ha? Minsan kasi may, uh, nagiging marupok ka dito, no? Kumbaga yung pagiging marupok mo dito siguro yun yung sinasabi dito, pagiging ano mo, yung pala desisyon. Energy is caring connection, guys. So talaga may tao magmamahal sa'yo dito at the end of the time. And because there is a man holding a coin, so possible yung taong uh, may hawak ng finances, no? Yung person mo, or either ikaw, yung Virgo na lalaki. And there's a thinking um, women, no? Ibig sabihin ikaw yung nag-overthink o yung person mo yung nag-overthink, no? May nag-overthink dito or being paranoid. No? Kaya pala nai-stress ka. Kaya dito pala sa unang baraha nagkakaroon ng anxieties or sleepless night. No? Iwasan mo pag-overthink. Archangel Raphael messages. And alternative medicine. So, kailangan mo ng mga herbal, ganon. Yung mga tea na makakatulong sa'yo for um, uh, healing. No, guys? So, let's see what is additional messages for Angel Spirit.
So there's an environmentalism. So ibig sabihin dito, nasa paligid mo lang. No, kumbaga linisin mo yung nasa paligid mo or either kumbaga kailangan mag-set ng boundaries sa kanila, shield yourself. And there's a study, no? Kumbaga aralin mo, no? Marami ka pang matututunan diyan sa paligid mo. Kasi may mga bagay diyan na ikaklaro, ikaklaro talaga lahat ng mga bagay, lalo-lalo sa career and of course, love life and finances. So let's see additional messages. And there's a new earth. Wow! There's a something keep holding a vision. Talagang, kumbaga, tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo kasi nangyayari na nga, no? Na talagang ibibigay sa iyo ang kagalingan at, at um, kumbaga, ang unti-unting paghilom. And there's a surrender to the sweetness. Uh, make love to life. No, mahalin mo yung buhay na ipinagkaloob sa'yo. Kung ano man ang meron ka, just trust and of course, um, continue what you're doing. No? Additional messages for Angel Spirit. Angel Spirit, please give me information po. So there's a empowerment and perseverance. So see, pagtsatsaga, no? May mga bagay na kailangan mong pagtiyagaan sa ngayon. No, there's a creation. Ikaw yung gagawa ng isang bagay na ikabubuti mo. And there's a go for it. May mga bagay na kailangan mong ilaban. And there's a support and guidance. No, ginagabayan ka ng ating angel spirit na sinasabi sa'yo na there's a full support for you. Na kailangan mo magpatuloy. Jesus loving quote said, "Knock and shall be open to you." No, ibig sabihin kumakatok na ang ating Panginoon, pagbuksan mo na kasi may mga plano o opportunity siyang ipagkakaloob sa'yo. So ibig sabihin dito, lumalapit na sa'yo ang Panginoon. Kaya kung may mga pag uh, may mga karanasan ka or something, um, kumbaga obstacles or something, uh, challenges na nararanasan ngayon, just embrace it. No? Magtiwala ka kasi lahat ng mga bagay na yan ay may kaakibat na magandang kahihinatnan. For angels number represent eight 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 for karma cycle. So talaga sinasabi dito, a lot of money is coming your way. Fortune refers to more than, to more than just monetary and material success. If you don't appreciate the things it, in your life now, you won't have them tomorrow. The message encourages you to take personal responsibility to use it to realize the greatest potential. So see, kumbaga iikot na yung kapalaran. Kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, ay babalik sa'yo. Kung maganda yung ginawa mo, maganda rin ang balik sa'yo. At kung may mga bagay na pinaghirapan ka, ay may makibat na maganda at kasaganahang uh, bukas. At sinasabi sa'yo dito, kung marunong ka mag-appreciate ng mga bagay na pinanghahawakan mo ngayon, ay yan ay uh, magkakaroon ng improvement and development in the near future. So, this is the um, opportunity for you na na sinasabi na there's a good karma coming in for you at babaguhin ang cycle at ikot ng kapalaran for you guys. So let's see what is the messages of life. And I connect with the heaven. At sinasabi dito guys, today I turn inwards and connect with the heaven within. From this place of peace, I can see that situation I have resented is an, actually an idea, opportunity to work on my inner self. I understand that the such experiences are necessary for my growth. Thus, I accept such situations and knowledge Live each day in serenity. So see, kumbaga, there's a something connection with God and you. So ibig sabihin dito, talagang alam ng ating Panginoon na napakabuti mo, no? Kaya dahil sa kabutihan mo, ipagkakaloob niya mga bagay na na gustong-gusto mo mangyari, no? Kumbaga, kaya wag ka ma, mangamba, mangamba or wag ka mga matakot bakit mo nararanasan lahat ng mga bagay na na nagbigay sa'yo ng sakit at kirot sa mga nakaraan. Kasi may mga bagay dyan na pinapalakas ka, pinapatibay ka ng ating Poong Maykapal para sa mga susunod na eksena, kaya mo na manindigan at kaya mo nang lumaban. Ganon. Kumbaga, sinasabi dito, uh, pain is your strength and the strength is your power. So guys, this is um um special gabay for the month of May twenty-five hanggang May thirty-one for the sign of Virgo. So Virgo, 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 uh, maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa iyo. At maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel and see you in the next video. Bye-bye and babush!